May bago tayong content ngayon.
Ano yan?
Ano, i-review natin yung mga kinain natin pares. <laughs> Dapat una natin i-review yung kay Goms eh. Kaso wala, nandito na tayo eh.
Ayan, pares ko.
Wala na po kami para sa lahat. Lima po.
Pares, pares.
Dalawang mami. Isang lechon. Isang lechon.
Spare, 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 spare.
Reviewin namin, ay, i-review namin yung pares yun na eh. Para ano. Ay na to. Sa akin na to ah.
Out siya.
Kanin, kanin. Ano nakakano?
Ito
May kanin ka na pala eh.
Kanin nga.
<laughs> Itago mo ah.
Kain po na eh.
Sino pa ba? Oy, kanin, sino pa?
Okay, padaan, padaan, padaan. Kayo na.
Meron na ako.
Ay, may, para kinataba yan, te.
Oh, let's go. Ayan guys, pagkatapos ng ano, parada, nagpa-pares-pares na. Ayan na, ready na man. Oh. Ano to ah, pares review to ah. Guys, pakisabi yung insight nyo mamaya guys ah.
Magkano ito, pares?
Self montage.
May kalamansi ka na pa.
Wala pa.
Tingi!
Maya na, wala pa.
Putang ina talaga. Ano?
Max, di ba kumain ka nung kawali? Ano masabi mo dun sa ano na
Mas magkano ang kawali, Mang?
Siyempre sa Batang Relok. Perfect.
Perfect, masarap.
Yes.
Oh. Mami, mga mami dyan.
Sarap ko makatulog sa iba.
Sarap, sakto, papawis sa parada, tapos sakto kain.
Ano ba yung ano yung mga nagustuhan mo dun sa mami?
Ano pa naman sa Batang Relok, di ba?
Soft yung noodles, sakto yung lapot, tapos yung kanin ano, buwag yan.
Sikat talaga page ng Good Samaritan.
Man, nagpares ka, di ba?
Salamat po sa libre sa akin.
<laughs> Tangik yung masasabi mo dun sa kinain natin.
Ah, sarap, masarap siya.
Ano yung nagustuhan mo dun?
Ikaw.
Dahil sa totoo lang.
<laughs> Yeah! Yun nga.
Nung nakita ko ang iyong pawis
Sabaw, sarap.
Wala ka nang masabi, speechless.
na tumatagaktak sa iyong loob.
Maayos naman si Nico, puta ito.
Okay na.
Guys, yon yung review namin.
Masarap din pares sila dito.
Masarap, malapot yung pares, quality yung sahog.
May chicharon, masarap.
Na-enjoy namin, oo, na-enjoy.
Kaya may chicharon, masarap.
May chicharon ba? Hindi ko na Ah, oo, kasi nga ano yun, quality yun eh.
Ay, hindi, yung kay Manga may chicharon.
Ano nagustuhan mo naman dito?
Sarap.
Sarap, no? Ito yung una namin nireview yung pares shop, tapos sa sarap quality kaagad.
Mura.
Kung i-rate mo siya, anong ano?
9 out of 10.
9 to 10, oo. Sa akin okay din eh, kasi ano eh, malapot yung pares niya, okay naman yung laman, ganon. Pag hinalo-halo mo na yung mga condiments, sakto naman yun, no? Quality naman, oo.
Sarap. Quality.
Kaya masabi kong sulit yung kinain na namin. Tapos hindi lang pares yung nireview namin, pati yung mami nila, tsaka yung ano, lechon kawali na ano. Sulit din kasi nagpatikim si Kuya Allen eh, oo.
Boss Mang.
Mura lang yung pares dito guys, 35 pesos, quality. And yung ano, mami, 40, tapos yung lechon kawali ay 60.
Ulan na.
Sarap.
Nay, salamat na ya. Sarap na pares niyo, quality. Yeah.